<clears throat> Mapagpalang umaga ng Martes po. Ito po ang inyong kaibigan kay Jesus, Brother Manny Bautista. Paggising sa umaga, nagpasalamat na sa Panginoon Diyos. Ngayon, tapos na ako sa garlic water with calamansi. Kanina po, pagkagising. 7 o'clock pa lang, tumira na ako. Yung kalamansi, vitamin C para sa kalakasan ng ating resistensya, lakas ng katawan. Laban po sa mikrobyo, bakterya. Tapos ang ginawa ko maya-maya, ipinasyal ko po yung dalawang aso. At kasama ako, nag-walking-walking kami dito sa aming barangay. Habang nagwo-walking-walking din sila, takbo-takbo sila, ako naman naglalakad-lakad para ma-exercise po kami. Ano po, ngayon, ginawa ko silang pagkain. Itong isa kumain na, yung isa mamaya pa. Walang gana siguro. <clears throat> Ngayon, mag-aalmusal na po kami. Salamat, Panginoon Diyos, sa bigay mong almusal sa amin sa umagang ito. Ang almusalin po namin, Quaker Oat. Ito. Yan.
May banana.
With banana. Ayan. Quaker Oat with banana. Ayan, o. Ayan. <laughs> Masarap, the best. Yung Quaker Oat naman, maganda sa puso. Puso. Yan naman banana, calcium
Bukas. Para
o potassium sa mga buto. Yung buto natin, gitna. Yan, ito kailangan banana. Potassium. Ano po? Nabigay ng Panginoon Diyos. At meron din po akong kape. Ito tinitimpla ito, <clears throat> hindi yung 3 in 1 na bibili. <clears throat> Parang 3 in 1 din. Kape, powder, powder na cream, at saka asukal. Eh, di tatlo rin. Yan. Yan. Ito nakikita nyo, lahat binigay ng Panginoon Diyos. <clears throat> Ang nagsabi niyan ay walang iba kundi ang ating Panginoong Yeso Kristo.
Na yung Diyos, nagbibigay siyang pagkain araw-araw. Siya ang provider. Siya ang provider sa pagkain natin na araw-araw. Nakalagay po yan sa libro ng Biblia, Mateo 6:9. Ganito nakasulat, Ama namin, nasa langit ka, sambahin ang pangalan mo. Pagdating po sa verse 11, ang nakalagay doon, bigyan mo kami ng aming kakanin araw-araw. Oh. So, sino nagturo nun? Ang ating Panginoong Yeso Kristo. Ayan po, in Christ alone. Siya po nagpaalam sa tao na nakasulat sa Biblia ng Panginoon Diyos na may gawa ng langit at lupa. Siya po nagbibigay ng pagkain ng tao araw-araw. Kaya dapat lamang napasalamatan natin siya. Bakit po? Eh kasi nga, kung sino-sinong tao magbibigay sa iyo, ang dami mong pasalamat. Inahalikan mo pa sila sa iyong pagpapasalamat. Eh, ang Diyos pa kaya ang hindi mo mapapasalamatan? Nga lang, hindi mo siya maahalikan. Kasi hindi mo siya nakikita. Nasa langit kasi. Nasa lupa ka, paano mo siya ahalikan? Oh. Hindi natin pwedeng halikan yun Diyos. Kasi ang distansya malayo. Nasa lupa tayo at siya naman ay nasa langit. Amen po ba? Amen. Hindi mo pwedeng halikan yung rebulto. Ito ang Diyos. Ah, rebulto yon, hindi Diyos yon. Oh, may tama ka pagka ganon. Hindi po Diyos yung rebulto. Yung rebulto ginawa ng tao. Tapos sasabihin mo, Diyos yan. Maling-mali ka naman yan. Okay? O, kain tayong almusal.
Wala.
At meron pang pandesal. Oh. Lahat yan bigay ng Panginoon Diyos. Amen.
Kahit walang palaman. Bago lagi naman ito eh. Araw-araw. May nagtitinda. 3 pesos. Hindi mo kaya. Ha. Ganyan, oh. Sarap. <laughs> Yung iba, pag hindi na nila gusto yung pagkain, rereklamo. Imbis na pasalamatan ng Diyos, reklamo na reklamo. Ano ba yan? Pag ganyan-ganyan na lang uli ang pagkain? No, pasalamat tayo, meron tayo nakakain. Eh, yung ibang tao po, yung mahirap, oh, namumulot muna ng basura. Pagpag. Pupunta sa yung basura sa gabi ng Jollibee, McDonald's, yung mga nagtitinda ng hamburger at saka chicken, kinakalkal po nila yon. Oh, yung makuha nila doon, tira-tira ng mga customer, isipin nyo po, sa gabi po nila kukunin yon. Oh, magbuhat po nang nagbukas yung food chain ng umaga, sa gabi pa na mapupulot yung basura. Isipin nyo po yan, panis-panis na yun. Kasi nakulob na eh. Pero yung mga Pilipino pong iba, dahil sa kawalan, yun ang pagpag, yung pinipili po na yung pwede pa pakinabangan ng mga chicken. Papagpag nila, babalawan ng maraming tubig, pakukuluhan sa suka, then niya adobong tuyo. Yun po yung pagpag. Tsaka sila nakakakain ng chicken, fried chicken.
Masarap. Bigay ng Diyos. Ako, kahit araw-araw, ganito po. Hindi ako nagrereklamo sa Diyos. Mana pa, pinasasalamatan ko siya. Ikaw, kaibigan, nakapagpasalamat ka ba sa Diyos? Ang tanong, iniutos ba ng Diyos na tayo magpasalamat sa Kanya? Sabi ng Amerikano, malinis ang Pilipino, sinasawsaw ang kape. Narinig niyo ba yung kwentong ganon? The Filipino is very clean, sabi niya. Eh nung nakita niya, yung kape, ininom niya. <laughs> Sabi ng Amerikano, no, no, no! <laughs> Pagkatapos ng sinawsaw, ininom niya rin pinagsawsawan. Ano yan? Filipino nature yan. <laughs> Kaya sabi ng Amerikano, oh, hindi! <laughs> No. Hindi ko nakakalimutan ang tanong, dapat ba tayo magpasalamat? Opo. Nakalagay din po yan sa Biblia. Okay, kunin ko yung Biblia ko, ha. <laughs> Ito, POIMEN. Basahin muna natin yung Mateo 6:9. Baka akala nyo po wala sa Biblia yon. Naalala nyo pa yung popular Lord's Song, ay Lord's Prayer? Ama namin, nasa langit ka, sambahin ang pangalan mo. Nasa Biblia po yun.
Ay, <laughs> dumigay ako. Ito, oh. Ganito kayo manalangin. Kaya, kapag kakain ka, mananalangin ka bago ka kakain. Kasi utos ng ating Panginoong Yesu Kristo. Oh, Mateo 6:9. Ganito kayo manalangin, Ama namin, nasa langit ka, sambahin nawa ang iyong pangalan. Verse 11. Bigyan mo kami ng aming pagkain araw-araw. O, kita niyo po. Sino nagbibigay ng pagkain araw-araw ay sa Panginoong Yesus? Ama namin, nasa langit ka. Eh, di ang Diyos nasa langit. Oh. Kaya sabi ko nga po, yung kapitbahay mo, pinasasalamatan mo, tuwing magbibigay siya ng pagkain sa'yo. Eh, bakit ang Diyos nagbigay sa'yo, hindi mo mapasalamatan? Oh. Ngayon, ang tanong, dapat ba tayo magpasalamat sa Diyos naman? O, sino naman ang may utos niyan? Basahin natin ayon kay Apostol Pablo. Unang Tesalonica 5, 16, 17, 18. Ganito po ang nakasulat. Sa 16, magalak kayong lagi. O, kailangan lagi masaya, hindi malungkot. Ano ba yan? Ito na naman ang pagkain. Kinain ko na kanina yan, yan na naman. So, lilipad. <laughs> Nasa nakagalakan? Di wala. Ano yung galit? Magalak kayong lagi. 17, palagi kayong manalangin. Oh. Di ba sabi ni Jesus, ganito kayo manalangin, Ama namin, nasa langit ka. Oh, sa 18, at magpasalamat kayo sa Diyos sa lahat ng pagkakataon. Oh. Magpasalamat sa Diyos sa lahat ng pagkakataon. Eh, pagkakataon mo, kakain ka ng almusal. Bago ka kumain, pasalamatan muna ang ating Panginoon Diyos. Amen. Anong kasunod? May kasunod pa yon. Oh. Sapagkat ito ang kalooban ng Diyos. Oh. Yan palang magpasalamat sa Diyos mismo. Mismo, kalooban ng Diyos pala yan. Para sa inyo. Oh. Sino? Sa inyo. E di tao ang tinutukoy na magpasalamat sa inyo pagkikipag-isa kay Kristo Jesus. Oh. Yan palang salitang pasalamat, yan ay batas mismo ng Diyos. Gusto ng Diyos, lahat tayo nagpapasalamat sa Kanya. Ano man ang inyong itsura, ano man ang inyong lahi, give thanks unto God at all time. Lahat ng pagkakataon, sabi niya. Kaya, praise God. <laughs> Alas 8. Nung uminom ko ng garlic water with calamansi, alas 7. Isang oras ang pagitan. Oh. Hindi naman po mahirap gawin yan eh. Bakit kapag nakikipagmarites kayo, maritos, nagtatagal kayo? Eh bakit yung magpasalamat ka sa Diyos, hindi ka man lang makapagsalita? Pero kapag ikwento mo yung buhay na at buhay ng kapitbahay mo, ang galing mo. Kung todo bida, bida-bida ka pa. Pabida-bida. O, sa pakikialam sa buhay ng may buhay. Bakit ang Diyos di mo kayang pasalamatan? O, lalo siguro. Di ba, sabi ko nga po, sabi nila. Yung iba, ano ba yan? Kinain ko na ito kahapon, ito na naman ang kakainin ko ngayon. Tapos tatawagin ng asawa. Wala na bang iba? Yan, tanong. Nagbibigay ka ba ng sweldo? Naghahabot ka ba ng pera sa iyong asawa? Baka naman hindi ka nagbibigay. <laughs> Magbigay ka, kaibigan. Ay, dumigay na naman ako. <laughs> Eh kasi po nagsasalita ako habang kumakain ako. Yung pagsubo mo, sumasama yung hangin. Kasi nagsasalita ako, nagbibideo po ako. Kaya nito. Ay yung mga nanonood. Salamat. Like, like, like. Share ng share. Kayo nasisiyara naman, i-share nyo po sa iba. Ito po ang inyong kaibigan kay Jesus, Brother Manny Bautista. At ang aking binabasa ay ang POIMEN, ang Biblia ng mga pastor. Oh. Kung may Biblia po kayo, sundin ninyo. Sundan ninyo ako. Ano po? <laughs> Ugaliin niyo pong magbasa ng Biblia. Dito sa Biblia, matututunan ninyo. Kung may tanong kayo, Biblia na ang sasagot. Ito na, dito, mababasa ninyo. Hingin nyo lang sa Diyos na parang ganito, Panginoon, ipaalam mo po sa akin ang gusto ko malaman.
Yung laman ng utak mo, alam na ng Diyos yan. Gusto ko pong malaman yung ganito kamo sa pamamagitan nito ng Biblia. Pag babasahin mo yan, makikita mo pasusumpong ng Diyos sa iyo yan. Mag-pray ka lang bago ka magsimula. Yan ang technique po dyan. Apo. <laughs> Kaya kung di mo masumpungan, huwag ka namang mainip na huwag ka nang magbasa ng Biblia. Later on, alam niyo po, ako, karanasan ko. Yung gusto ko malaman, kung minsan hindi ko nakukuha kagad. Then mga ilang araw, nakukuha ko po yan. Ang Diyos po, pinapahano sa akin, pinadadala sa akin yun. Kaya kung minsan po, nakakapagsalita ako nang kahit hindi ako humawak ng Biblia. Pero hanggat maaari, kailangan may hawak ako. Kasi lalabas naman, baka sabihin nyo, eh, nagmamarunong ka. Hindi po, wala pong pagmamarunong ito. Pagsishare lang po sa inyo. Gusto ko po kayong sharean tungkol po sa Panginoon Diyos. Amen. Anong gusto nyo? Marites? Ay, walang mangyayari niyan. Marami nagiging criminal dahil sa Marites. Pero pagka nagbabasa ka, nagsishare ka ng Word of God, alam nyo, hindi naman kailangan sa lahoda, sa ulo, sa ulado ninyo ito. Magkwento po kayo sa kabutihan ng Diyos na ginawa sa buhay ninyo. Biblia na po kayo. Yung ginawa ng Diyos sa iyo, Biblia ka na. Kahit wala kang Biblia dala, magkwento ka lang. Ang ikukwento mo, yung kabutihan ng Diyos. Marites ka, magmarites ka, pero imamarites mo ang tungkol sa Panginoon Diyos. Amen. Hindi balin tawagin kang marites, pero kung salita naman Diyos ang minamarites mo, eh wa, oh, no problem. Kesa naman sa marites ka, marites ang iba't ibang buhay ng kapitbahay mo. Sabi nga nila, gusto mo makakuha ka ng impormasyon, puntahan mo si Marites. Lahat yan dito sa barangay. Alam, alam, alam lahat ang nangyayari. Oh. Gusto mo bang ganon, kaibigan? Huwag. Mas maganda po maging marites tayo. Yung salita ng Diyos ang minamarites natin. Amen. Amen. Oh. Lagi niyo pong tatandahan niya. Hindi po ako nagmamarunong. Nagsishare lang ako sa inyo. Nagmamarites ako sa iyo ng tungkol po sa kabutihan ng Diyos. Dapat ganun po tayo ang buhay natin. Huwag po kayong papayag na para kayong ano po.
Lagi niyo pong tatandaan yan, ano? Ang nagturo na tayo magpasalamat sa Diyos at ang nagturo na yung pagkain natin araw-araw, almusal, tanghalian, hapunan. Ganyan lang ang pagkain dati, di ba? 3 beses. 3 times a day, sabi nga nila. Ngayon, iba na. Kumain ka ng almusal, nagmerienda ka, nagtanghalian ka, nagmerienda ka, naghapunan ka, nagmerienda ka na, may midnight snack ka pa. Kaya mga tao ngayon, ang tataba. Kubis. Bakit? Eh, walang ginawa kundi chicha. Walang problema kung gusto mong kumain ng kumain. Dahil sa totoo lang ha, lahat ng pagkain ngayon masarap. Oh, lahat ng pagkain ngayon masarap. Di kayo maniwala sa isang lugar. Nagtitinda ng pagkain tabi-tabi. Meron po doon sa pinupuntahan ko. Nagtitinda ng pagkain. Anong laban nila doon? Pasarapan na lang. Oh, gusto mo sa kabila, pwede. Gusto mo dito sa kabila, pwede. Kanya lang ang hanapin mo, masarap ba yan? At ano, malambot ba yan? Baka naman yung karne nila parang goma. Kahit maghapon mong inuwi. <laughs> Sabi nga na nagtitinda, ayaw mo ba dyan? Meron kalibangan sa iyong bibig, sabi niya. Nguya-nguyain mo yan. Maghapon, angwa, angwa, angwa. <laughs> Para kang ano. Alam niyo ba yung baka o kalawa? Oh, aw, aw. Kahit walang ginunguya yun. Aw, aw. Tapos lumalabas pa yung dila. Sinusungkit pa yung ilong. <laughs> Oh. Siyempre tayong mga tao, masaya lang tayo. Pinipili natin yung masarap. Kaya kayo po, bahala kayo. Be sure, pinasasalamatan ninyo ang Diyos. Ano man ang inyong kainin, ano man ang gusto nyong kainin. Kami po, pag pumunta kami sa labas, kakain kami sa mga food chain. Bago kami kakain, pinasasalamatan namin yan. Oh, eh bakit? Eh sino nag-provide ng pagkain na yun? Eh di ang Panginoon Diyos. Nagkataon lang, doon kami kumain, bumili kami. Ay, sino ba nagbigay ng pera sa amin? Eh di ang Diyos. Ah. Eh di sa kanya lahat galing. Pera, makabili sa Diyos. Amen. Amen. Ito po ang inyong kaibigan kay Jesus, Brother Manny Bautista, sa Barangay 91, Sony, District 1, Tondo, Manila. Bye! Yan, sabi ko kaibigan ha. Share, share, share. Like, like, like. Kayo mga nasisiyaran, mag-share naman po kayo. Huwag niyo pong kalimutan na hindi mag-subscribe. Mag-subscribe po kayo. God bless us all po sa inyo. Bye-bye! <laughs>